Let's go, Chang!
Okay, eto na, kids.
Go, ate.
Camera, action!
I care about my job, sir. I care about you. I don't deserve to be treated like this. No one does.
Sino yan?
Julia Roberts.
Wrong.
Walang clue?
Wala nang clue, Jugs.
Pass.
Pass. Next.
Negosyo, kalayaan, bahay mo sarili, pumili ka!
Cesar Montano?
Kilala kita. Kasali ka sa gobyerno sibil ng
Wrong.
Ah, si, ah, si,
Kastila at ng mga nganib ang Espanya.
si, R, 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 ah!
Lumipat ka agad ng bakod at ngayon tayo naman manganganib. Makikisipin ka naman sa bandila ng Amerika.
John Arcilla!
Correct! Next!
Toto, I Bafili, we're not in Kansas anymore. We must be over the rainbow.
Sino yan?
Sanrio?
Wrong! May oras pa kayo. Gusto, pwede kayong bumalik dun sa una.
Ah, si Little, bata pa siya dyan.
Oo.
Si, oo, nanay siya ni Liza Minnelli, si yung maliit.
Oo.
Tapos lumaki na siya. Oo, bata, pero ba,
Sino siya?
Judy Garland! Judy Garland!
Judy Garland!
Correct! Balikan natin yung una.
I care about my job, sir. I care about you. I didn't deserve to be treated like this. No one does.
Sharon Cuneta!
Sharon Cuneta is correct!
Caregiver ba yan?
Caregiver. So yung una, yung una ay caregiver, Sharon Cuneta. Ang pangalawa, John Arcilla mula sa pelikulang Heneral Luna. At si Judy Garland mula sa pelikulang The Wizard of Oz.
To see the wizard, the wonderful Wizard of Oz.
Congratulations! fifty thousand! Palakpakan natin, Madlang Kids! Oh.